So goodmorning mga kaayos, bali maaga kami pumasok ngayon. six A M pa lang nandito na kami ng aking partner. At gawa ng madami kaming tanggap ngayon. Bali ito yung mga pahabol kahapon. Isang Oppo A nine, bali ang issue niya is wala siyang ano, signal. No signal. Bali ito namang tatlo is lahat siya replacement L C D. Papalitan ng bagong L C D. Bali ito namang isa ay okay na ito. Bagong palit din siya ng L C D. So what's up mga kaayos, yan nga yun sa mga walang idea. Dito lang po kami matatagpuan sa likuran ng S M Bicutan. At hanapin nyo lang ang toda ng tricycle. Pwede nyo rin ako i-follow sa aking Facebook, Erwin Obciana, Kuya Ondy ng Kaayos. So yun nga, goodmorning mga kaayos, P M na lang. Thank you.